Alam mo ba kung aling mga bansa sa Asia ang mahusay magsalita ng Ingles? At bakit? Akala ng iba, isang bansa lang ang nangunguna. Pero may mga pambihirang kwento sa likod ng bawat bansa. Tara, alamin natin ang pinakamagaling mag-English sa Asia. At paano rin kaya sila naging magaling at sanay mag-Ingles? Game! Mister D. At number ten, India. Ang score, four hundred ninety. Low proficiency. Bakit magaling mag-Ingles ang mga Indiano? Isa sa opisyal na wika ng India ay ang English. Ginagamit ito sa gobyerno, korte, universities at lalo na sa I T at call centers. Kaya maraming Indiano ang bihasa sa pakikipag-usap sa mga banyaga. Fun fact lang, ang Taj Mahal ay isang UNESCO World Heritage Site at simbolo ng pag-ibig. Sikat sa India ang Bollywood, pinakamalaki sa dami ng pelikula na ginagawa bawat taon. At number nine, Pakistan na may score na four hundred ninety-three. Low proficiency. Bakit magaling sa Ingles ang mga Pakistani? Ito ay dahil co-official language nila ang English kasama ang Urdu. Ito ang medium of instruction sa private schools at gamit din sa legal system. Kaya natural na marami ang nahahasa lalo sa mga urban centers. Fun fact, dito matatagpuan ang K two, ang pangalawang pinakamataas na bundok sa mundo. At sikat na sikat dito ang Karakoram Mountain Range na paborito ng mga mountaineers. At number eight, Vietnam. Score four hundred ninety-eight. Low proficiency. Magaling mag-Ingles ang mga Vietnamese dahil booming ang turismo. Mula Hanoi hanggang Ho Chi Minh, English ang susi para makipag-usap sa milyong-milyong bisita. Dumami ang mga English centers dito para sa mga kabataan.
Fun fact, ang Hang Son Doong ang pinakamalaking kuweba sa buong mundo na may sariling gubat sa loob. Ay, paano nangyari yun? Hmm. Sikat dito ang Vietnamese coffee at street foods tulad ng pho. Number seven, Bangladesh na may score na five hundred. Moderate proficiency. Dating bahagi ng British Empire, kaya naging bahagi na ng edukasyon at gobyerno ang Ingles. Lalo na ngayon, lumalago ang B P O at outsourcing industry. Fun fact, meron itong Cox's Bazar. Itong pinakamahabang natural sea beach sa buong mundo na may one hundred twenty kilometers na haba. Sikat din dito ang Sundarbans. Ito ang pinakamalaking mangrove forest sa daigdig. At number six, Nepal, na may score na five hundred twelve. Moderate proficiency. Ingles ang ginagamit sa turismo dito, lalo na para sa mga umaakyat sa Himalayas. Mahalaga ito dahil libo-libong foreign trekkers ang dumarating taon-taon. Fun fact! Ang bandila ng Nepal ang nag-iisang hindi parihaba sa buong mundo. Ang sikat dito, ang Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa mundo. At number five, South Korea, na may score na five hundred twenty-three. Moderate proficiency. Malaki ang pondo ng gobyerno para sa English education dito. Maraming mga Koreano ang nanunood ng Hollywood movies at nag-aaral abroad. Kaya lumalawak ang English exposure nila. Fun fact, ang tradisyon ng Kimjang or sama-samang paggawa ng kimchi ay nasa UNESCO Intangible Cultural Heritage. Sikat ang Korean Wave or Hallyu, K-pop at K-dramas na sumikat sa buong mundo. Pati mga Pilipino naaadik! At number four, Hong Kong na may score na five hundred forty-nine, moderate proficiency. Dating kolonya ng U K, kaya natural na official languages ay ang Chinese at English. Gamit ito sa korte, negosyo, edukasyon, at mismong sa street signs. Fun fact, meron itong pinakamaraming skyscrapers sa buong mundo.
five hundred fifty-eight buildings, lampas one hundred fifty meters ang taas!
Woo!
Sikat dito ang Victoria Harbor at Skyline na parang Christmas lights paggabi. At number three, Malaysia na may score na five hundred sixty-six, high proficiency. Dati ring British colony, kaya malawak ang paggamit ng Ingles sa edukasyon at negosyo. Maraming Malaysians ang bilingual, marunong sa Malay at English. Fun fact, ang Petronas Twin Towers ang dating pinakamataas na gusali sa mundo at ngayon naman tinaguriang tallest Twin Towers. Ang multicultural na pagkain gaya ng nasi lemak at roti canai ay sikat na sikat dito. And at number two, Philippines na may score na five hundred seventy, high proficiency. <laughs> Proud to be Pinoy! Isa sa mga opisyal na wika ang Ingles. Kaya gamit mula kinder hanggang kolehiyo, pati sa pamahalaan at media. Kaya naman, top destination ang bansang ito para sa call centers at E S L students. Fun fact, kilala bilang texting capital of the world ang Pilipinas dati, na may bilyon-bilyong S M S kada araw. Ang Pilipinas ay may seven thousand six hundred forty-one na isla, kaya hindi mauubusan ang pupuntahan ng mga turista. And at number one, Singapore, na may score na six hundred nine, very high proficiency. Sa bansang ito ay English ang pangunahing medium sa paaralan, negosyo at pamahalaan. Dahil multi-ethnic society, merong Chinese, Malay, Indians, Filipinos. Ang English ang nagsisilbing neutral language na nag-uugnay sa lahat ng tao dito. Fun fact, ang Marina Bay Sands at Sky Park Infinity Pool ang pinakamahabang elevated pool sa buong mundo. Sikat dito ang Merlion at modernong skyline ng syudad. So, sino pa bang hindi nagpapapicture sa Merlion?
Kaya ayan guys, sampung bansang Asyano na mahusay mag-Ingles at may kanya-kanyang dahilan kung bakit. Pinapakita lang nito ang kasaysayan, edukasyon, turismo at negosyo ay nagsanib puwersa para gawing global citizens ang kanilang mga mamamayan. Ang tanong, DiFam, kung papapiliin kayo, saang bansa nyo gustong matuto ng Ingles at bakit? Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe kay Mister D para gumaling mag-English! <laughs> Este, masayang matuto!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, DiFam!